Hello, hello mga katigangers. Ito, may tanong ako rito. Kasi nagdadalawang isip ako kung dito ko puputulin. Kasi ito, ito yung pinagputulan. Baka sabi ko, bas, baka ang tamang pagputol ay dito, sa baba nito. Eh, sa baba nito. Kasi sabi ko, baka ito at saka dito. Kasi ito nagpinagputulan nung nakaraan eh. Ilang, ilang taon na nakakalipas eh. Kaya gusto ko kung paano yung mga may alam na ano, kung dito ko puputulin sa malaki para matanggal lahat itong ano. Kasi pag nag nagsaringit ito, mas maliliit kasi maliit din puno yung ano eh, yung yung ka, panakakatawan eh. Ayan, pag umusbong na, basta baka, baka mas maliliit. Kaya yung ano, hindi ko hindi ko alam kung puputulin ko rito o dito o dito para matanggal yung maliliit na ano sanga, para dito siya mag mag mag-uusbong, baka mas malaki ang sanga. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Ito yung ano, ito yung uh, orange. Sobrang hitik na naman ng bulaklak. Ayan. Ito naubos din yung ano bunga kasi kinukuha ng asawa ko sa trabaho niya. Eh gustong gusto raw. <laughs> Kinukumpara pa doon sa mga katrabaho niya kung yung mga ano nila. Eh okay naman daw. Eh sa akin dito hindi na hindi mabili sa akin. Kaya lang itong itong bulaklak nito hindi mabubuo lahat yan. Kasi pag mabubuo lahat yan, mas mas pakin. <laughs> Mas mas delikado. Mas mas pak mo kasanganan. So uh, matay mo agad doon kita. Okay, okay. Ito yung ano, kung may mga nakakaalam kung paano kung puputulin ko hanggang dito para matanggal ito. Comment lang pag ano, para alam ko ang gagawin ko. Okay, okay mga katigangers, yun lang. At kakain na ako. Hindi pa ako nag-almusal. Pagkagising ko, anong oras na ba? Mga ano na siguro. Tanghali na siguro. Kasi pagkabangon ko, ano eh. Ito naman yung ano, update ng ano ko, linabas ko na. Yung uh, katuray. Linabas ko na. Ayan. Kasi mainit na. Ayan. Yung bayabas, meron para marami pa rin bunga. Ayan. Ayan, marami pa rin bunga. Pero mapuputi na yung bunga. <laughs> Kasi umulan ng ano eh, hindi naman ulan dito yun eh.
At saka ito, hitit rin ang bulaklak. Ayan. May mga bunga na namumulaklak pa. Ayan. At saka ang bango ng ano ito, ang bango ng bulaklak nito. Mabango pala ang bulaklak. Sarap ng hangin dito. Ayan, mahangin. Parang naka-aircon. <laughs> Kahit kahit magsasummer na pag nasa lilim ka at yung hangin ay na, parang galing sa aircon. Malamig. Kaya dito sa ano, San Diego, kaya tinawag na uh, finest city. Kasi ito yung binabayaran mo yung weather. Pag, pero pagpunta ka dito sa ano, sa araw, andito sa araw ngayon, mararamdaman mo yung sikat ng araw. <clears throat> Pero yung hangin, nararamdaman mo rin na ng lamig. Lalo pagpunta ka sa lilim, dito, ang ganda, ng, ang sarap ng hangin. Okay, okay. Kasi ang dami kong gagawain, ang, ang dumi, ayan, no? Magwawalis, buti na nga lang na semento na. Pag hindi, ay matataas na sana ang ano dyan, ng, ng damo. Tsaka yung gazebo ko, hindi pa naaayos masyado. Marami akong itatapon dyan. Ito. Ang dumi, ayan. Kailangan, ano, linisin din itong ano. Ayan, hindi nalilinis. Ayan, hindi nalilinis dito kasi uh, open ito eh. Ayan. Ang daming bulaklak ng ano, oranges. Hitit na hitit, ayan. Ito, lababo ko dito. May may tubig dito, ayan. Dito ako naghuhugas ng kamay pag nagtrabaho ko sa labas. Kaya lang madumi. Kasi open ito eh. Open, oh. Ayan, oh, open. Oh. Ayan. Ayan. Open. Ito basurahan ko ito eh. Dito ang dito yung malat ng basura eh. At sa kabila doon naman, sa gilid doon, may yun pinakita ko, meron akong ano dito. Lagay ng tools. Akala, akala mo ano, mekaniko o karpintero. <laughs> Ito. Lagayan ng tools. Ayun. Ayan. Yung lagayan ng tools. Lagyan ko ng gutter para hindi ano dito. Ayan, tools lahat yan mga yan. Akala mo, ano. Ito may, ito, ano ito, sprayer ito eh. Ito yung pangkat ng weed cutter. Ito, pina, pinapahingi ko rin ito. Working ito. Uh, mixer. Nakataob lang. Pero pag wala na, ang pinakamaganda dyan, kagaya ng ginawa ko sa bisikleta, ilabas mo dyan sa gilid, lagyan mo ng free. Itong mga upuan na ano, wala rin, hindi rin nagamit. Ayan. Ayan, ang gaganda ng upuan. Pero hindi nagamit. Ayan, hanggang dun sa ilalim. Ang dami.
Ito lahat itong mga mga tools, mga ito. Ang dumi-dumi, ayan tools. Ito. Ito mga pako, mga ano, ayan. Ito. Ayan. Eh, ito, mga sinasabi ito, mga ano, mga mga screw dito, lifetime mga ito eh. <laughs> Sinasabi lifetime eh. Ayan. Itong mga ganito eh, pang deck ito eh. Ayan. Ito naman tools. Ito tools din. Pero ito hindi na gumagana ito. Hindi ko na, yung gumagana nasa loob ng bahay. At saka ito tools lahat yan mga yan. Ayan. Gumawa ako nito kasi wala paglalagyan. Kung hindi ka gagawa nito, yung garahe mo wala, walang lalagyan ng sakayan, ang ng sasakyan. Ito, kargadera. <laughs> Kung ano nang bibili, <laughs> hindi naman ginagamit. Okay, okay mga katigang, yun lang. At uh, kain na tayo. Yung papaya ko meron pa. Ayan. Ito puno ng papaya dati ito. Ang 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 liliit, ang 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 daming bunga, ang lalaki. Ito, igilid na to. Kasi ito hindi ko sinemento yan eh. Ayan. Yan lang taniman ko. Ayan lang. Okay, okay mga katigangers. Ah, magpapaalam tayo. Hindi pa ako nakakapag ano. Kasi ito, ito mga negosyo ko eh. <laughs> Ito yung mga negosyo ko, hindi ko pa nan. Ito, pinag-inuman nila. Kasi eh, kita nyo naman dun sa ano, pag punta ko sa Costco, agad-agad, meron tayong ano, ah, uh, Starbucks. Okay, doki mga katigang. Ipuputulin ko ito at saka idudugtong ko yan. Okay, doki.